Ayan guys, ayan. <laughs> Naririnig nyo yung ulan, malakas na ulan. So, dito po, ang gawin ninyo, kailangan ninyo ng pera, fast money. Ito po ang isulat ninyo sa isang malinis na papel. Ayan, guys. 819681257. 257. Ayan siya, guys. Isulat ninyo itong ano na to, guys. 5207419681 257. So, dito guys, hindi ko po ipapakita yung pagkaano niyan guys, ha. Pinunit ko para ano. Dito guys, gawin ninyo itong triangle. Ayan siya. I-fold ninyo siya, gawin niyo siyang triangle. Dapat magiging triangle po siya guys. Na ganito yung pagka-fold niya, ah. Hindi ko kasi na ano kanina yung isang papel. Kahit anong kulay po ng papel, pwede po. Kahit po anong ano guys, pwede po ninyong gawin. And ito guys ay ilagay ninyo sa inyong mga wallet. So dito guys, openin ko ulit yung fast money code na ito makakatulong po sa inyo. 5207419681 257. Ayan guys, i-fold po ninyo ito na gawin po ninyong triangle. Ayan guys, kung yung papel ninyo, ma-fold ninyo agad ng triangle. Siya guys, yung ganyan siya agad. Ayan, malakas kasi ang ulan guys, hindi ko maano yung maano. Pag ganyan, pwede po. Pag ganyan lang siya, pwede. Basta magiging triangle siya. Magiging triangle siya guys, ganyan siya. Ilagay ninyo ito sa inyong wallet. Ayan, para kung magkaroon kayo ng unexpected money, kahit anong kulay ng pen, pero kung meron kayong green pen, mas okay po. Yung bond paper po, pwede. Ayan, basta plain na paper po guys. Kung maaari, wag po yung notebook na may sulat, may guhit-guhit. Basta plain po siya guys na ano, yun po yung gawin ninyo dito. And then dito sa ano guys, dito sa bay leaves. Ito naman po yung gawin ninyo sa bay leaves guys ha. Isulat ninyo dito yung pangalan ninyo, your name. Ayan guys. Ito po yung mga code na tutulong po sa inyo para magkaroon kayo ng unexpected money. Alright guys, so ito po. Your name, ayan. A code 5610. Ayan guys, pasensya na po, malakas yung ulan. Dito guys, ilagay ninyo yung specific na amount na kailangan ninyo. Ayan guys. And then kung maari, ayan, buo yung bay leaves. And ito guys, ay sunugin ninyo araw-araw. So ito guys, ilagay ninyo ito sa inyong wallet. Itong bay leaves naman guys, ay ilagay ninyo, sunugin ninyo araw-araw. Yung abo niya guys, either na ilagay ninyo sa mga paso, ganyan, or ilagay ninyo po ito sa isang, i-blow on air po ninyo yan guys. So ito po ay makakatulong para magkaroon po kayo ng mga agarang pera. And huwag ninyong kakalimutan yung mga ganyan-ganyan na tinuturo ko sa inyo guys. Yan po ay proven po na makakatulong po sa inyo. Ayan. <laughs> Sana po naririnig pa rin po ninyo yung boses ko guys. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat and good luck po. Today po is Thursday. Mainam po na gumawa kayo ng mga pampaswerte kahit po retrograde, nasa under retrograde ang Jupiter, still po financing para maging balance po yung mga kumbaga, ano, gift of chances. Gift of chances, yan po yung Jupiter, planet Jupiter. Naka-retrograde po siya guys, pero ayan, kung gawin po natin yung mga ganitong pangpaswerte, mas lalo po tayong makaka-attract ng pera. Pero kung pag wala ho tayong ginagawa para maka-attract ng pera, gamit ang araw niya, ngayon, which is ngayon po, Jupiter Day is Thursday. Ayan guys, pwede po nating maka-attract ng mas maraming blessings araw-araw. Ayan guys, so ito po yung mga tip ni Ate Dhang. Ayan, ito po guys, sunugin ninyo ah, sunugin ninyo. Dapat ang bay leaves po guys, tuwing Thursday, magsunog po kayo ng 3 pieces na bay leaves. Yung mga wish ninyo, yung mga kailangan ninyong pera. Ayan guys, gamitin po ninyo. Ayan, mas mabisa po ang paggamit po, lalo na po sa mga bawang. Ayan guys, so nandito lang po sa aking ano, nandito po sa aking bulsa ang aking mga bawang. Ayan guys. <laughs> Oh, dito gawin ko na para ano, para tuloy-tuloy na po ito guys. Tuloy-tuloy na itong video. Ayan, dito sa isang ano bawang 520. Ayan, naalis na po siya pero guys, hindi ko po talaga inaalis ang bawang sa aking bulsa dahil isa po siyang protection din po kung paano natin maiwasan ang mga negativity. Ayan, sa ating mga nakapaligid po, sa ating mga, yung mga tao kasi na maraming mga nagwi-wish po sa ating failures, ganyan guys, hindi natin maiwasan. So ito guys, Thursday po, mainam po talaga gumamit ng mga pampaswerte, which is itong bay leaves, ayan, mga magic-magic na tinuturo ko sa inyo. Ito guys, ang bawang po, yung pinaka the best day po na paggamit ng bawang na talagang makakakuha ka ng blessings, makakakuha ka ng pera. Yan po ay ang araw ng ano guys. Ano po yung babanggitin ninyo? Marami pong orasyon, marami pong ano guys, mamili po kayo doon kung ano po yung mapapagana ninyo, mga magic words. Ayan, yan po yung makakatulong po sa inyo guys. Ito po ang inyong Ate Dhang at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Please po like and share po ang aking mga video. Maraming salamat po.